Left. Nato David kadyos.
Ang dami ng kadyos, oh.
Saan?
Eto, may bunga kadyos dito.
Saan?
Oh.
Ito? Ito daw eh, kadyos. Kadyos ba to? Kadyos.
Cardi, sa ano.
Dahil bulaklak oh. Oh. Ito yung mga bu mga bunga niya oh.
Cardi sa Ilocano.
Oh, di ba? Yan oh, dala-dalawa pa oh. Ito oh. Oh, kadyos. Kadyos, makadyos. Oh, di ba? Ito yung mga manok. Ito may okra dito na ano. Ano tawag dito? Ito? Hindi ko alam. Hindi ko alam ano to.
Ano eh?
Ano? Okay ka lang dyan?
Tatanim ako ulit ng tanglad. Para marami tayong tanglad.
Si May, dyan ka lang.
Dito ko itanim.
Bababaw.
Lalalim din yan. Kasi ito.
Mahangin-hangin pa. Nalagyan mo ng pataba yan eh.
Ayun yung debs, debs na. Tapos yung ano, alugbati din ko lang din.
Dito, ano ba to?
Fantasy dun. Aratiris din yun.
Para terrace?
Fantasy dun. Oh. Ito maganda magtanim.
May, may tumaya dito na ano.
Ha?
Ibon.
Saan?
Naputol ito. Oh. Sa hangin.
Malakas na ang hangin dito. Bakit mo nga? Ito maganda na yung ano nyo.
Mga gabi.
Oh. Dito kasi na ano ha.
May nagtapon dito ba oh.
Hindi, kami yan ni Lina.
Ano ba yan?
Susunugin sana namin yun. Susunugin sana namin. Ay, maganda nang magtanim dito, di, oh.
Mm.
Ano na yung, ano na. Patay na talaga yung ano. Ano yung gasolina siguro binuhos lang.
Hindi ko alam.
Gasolina yan. Ang dami ng aratiris eh.
Saan?
Ang lalaki na rin ng gabi na tinanim namin ni nanay.
May tinanim pa ako nito kalabasa eh. Kung ano. Uh,
Ayan, oh, umaakyat na nga. May bunga na nga dun, oh.
meron ba?
May bulaklak na. Asa yung mga sayote mong tinanim?
Wala, namamatay.
Namatay.
Dito.
Anak ka ng tok ko talaga.
Ah.
Sayote?
Hmm.
Ay, sus, parang baliktad <laughs> kasi yung tanim mo.
Hindi eh, doon yan eh.
Ay, no, may bulaklak na dito.
Asan ba?
Dito siya umakyat, oh.
Yung isa nga eh, pinaakyat ko eh.
Ano ba ito?
Ito ang baso niya.
Huwag yan, huwag mo patuloyin.
Okra.
Pero yan.
Lagyan mo ito.
Ito yung puno niya, oh.
Dito oh, may bu... Asan yung bulaklak niya? Ayun oh, nahulog na yung bulaklak niya oh.
Yan.
Kalabasa.
Ah.
Paano kasi ang alugbati dito oh. Ay, kung nga ako ng buto niya para doon ko i-ano.
Mga buto ba ito?
Oo. Aanohin dito eh. Doon ko ilagay sa may ano, gilid-gilid ng manok.
Kala ko ano eh. Parang kulog ko.
Ito nga yung nilalaro namin ng bata kami. Diyos-Diyos namin to kasi makulay ito. Doon ko i-ano oh, sa may mga manukan. Tinanim namin ito nila Marites. Kaso dito, payat yung ano, payat yung talbos niya.
Isa. Ito yung talbos niya, oh.
Oo.
At pagkating ko ganyan, oh.
Saan mo paparte?
Dito sa puno. Ayan.
Ay, yung nilagay mong malunggay dito.
Hmm. Ah, dito yung ano na, talbos eh. Ito.
Ay, meron din dyan.
Oh, ito na yung talbos niya.
Uh, ito oh, ano ni Marta oh.
Nisi May!
Guyaba, ay.
Hi, kamo, hi!
May ano din dito si Limar.
Hey! Nisi May!
Ala, ala ka, ayun na, ayun na sila, ayun na sila.
Ah, may mga langgam dito. Sige na, sige na. <laughs> Sabi ko sa'yo eh. Hmm, sige na. Hmm, bye-bye na, bye-bye.
Ano yun? Ihi na naman kayo. Kasi Kiko! Ako.